Magandang araw sa inyong lahat. Lahat tayo ay may pangarap. Pero tandaan natin, magkaiba ang pangarap na walang layunin at pangarap na may layunin. Ang pangarap na walang layunin ay parang bangkang walang sagwan, gumagalaw, pero walang patutunguhan. Madali itong tanggayin ng problema at madali ring mamatay. Samantalang ang pangarap na may layunin ay may direksyon. Ito ang nagtutulak sa atin na magsikap, magtiis, at bumangon kahit ilang beses tayong mabigo. Tingnan natin sina Alex Eala na nagbigay dangal sa bansa sa tennis, Bianca Bustamante na nakapasok sa F one Academy, at Josh Mojica na nagsimula sa simpleng kangkong chips at ngayoy matagumpay na negosyante. Hindi sila umasa sa swerte, gumawa sila ng plano, nagkaroon ng layunin, at nagsumikap. Mga kaibigan, tandaan natin, ang pangarap na walang layunin ay mananatiling imahinasyon. Pero ang pangarap na may layunin ay nagiging misyon. At kapag misyon na ang hawak mo, wala nang makakahadlang. Kaya't kung mangarap ka, mangarap ka na may layunin. Maraming salamat.